Good morning, good morning. Good morning. Ito yung mga ano, mga tira-tira namin yung hindi nakain. May saging, may mais, may mangga, may kanto, kamote. Tapos dito, yan, skyflakes, cornic, lemon. So mayroon dito ang pinakamatagal na tanim. Agoy. Nagdahon na. Yung singkamas tumubo na.
Ilan?
Tumubo na yung singkamas. O, di ba? Yan. Yan. Sa sobrang hindi na <laughs> ilang linggo nang di nakain to, tumubo yung singkamas. Di na napansin. Yan na. Yan.
Hindi.
Diba? Saging, mais, kamote, mangga. Ang singkamas ay tumubo na. Bye-bye.
January.